Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa katawan ito, Santi Francis.
Karoon po mga sakit. Galing po ako sa doktor.
Galing ka ng doktor, dalawang tao bumibira sa'yo, kilala mo yung isa. Yung isa, hindi, pinapaliwanag ko na sa'yo. Yung isa nagbayad. Nagbayad po na 1,000. Ngayon, pagka ikaw ay bagsak na or latag na sa higaan, may another na 5,000. Opo. Alisin na lang natin yan. Galing ka ng doktor. Ano sabi, ano findings?
Kay ano po, sa Waypoint po.
Sa Bay Point. Madam, ang doktor, naniniwala ko dyan ha. Kasi bilang isang Peter o tao, naniniwala ako sa doktor. Kaya huwag natin ibabalikas, no?
Dati po malakas po katawan ko bigla.
Bumagsak ka nga eh. Inuunti-unti ka na po hanggang mamatay ka na. Sige, alisin na natin yan. Diba? <clears throat> Okay ba? Sa video. Okay. Gamitan na lang kita ng papel na lang, wag na to ha, para mabilis tayo.
Di na kita.
Parang may conflict yung puso mo ah.
Opo.
Tama?
May ano po, heart enlargement po ako.
Ganon.
Nagkaroon po ako ng gano'n. Tapos po, dito po yung balakang ko po. May pina-extra ko po sa kay Doktora Cepeda po.
Masakit ngayon.
May ano po, may naipit daw po na ugat.
O sige, ganito na lang. Habang iniipitan kita, kamay mo, ganunin mo siya. Ha? Tapos patatayuin kita mamaya, tingnan natin kung masakit pa, ha? Sige. Hindi ko patatagalin kasi na may nakitaan kita sa puso mo eh. Na? Baka mamaya magkaroon ka pa ng ano. Okay lang po ah. Ang nipis, UP ah. Kasi dito, pag sinabi, oh, ang tigas eh, oh. Diba? Kaya dito, lambot. Sa doktor, pag ito sumakit, punta ka lang center or doktor ah. Pikit. Wala. Building itim dalawa. Oh. Ganyan lang, ganyan lang, ganyan lang. Ganyan, wag mumulat, wag mumulat. Aalisin po natin, aalisin. Tulungan tayo, madam. Kung hindi mo tutulungan ang sarili mo, walang mangyayari. Ha? O, ulitin ko sa doktor, ha? Oh. Oh. Wala. Ito, kunting pisil lang ho yan. Huwag pong ano, tulungan ng sarili, ha? O, ito naman po yung kulam. Kilala mo lang to, nagbayad yan sa libo, pagpatay ka na, another 5,000.
Ow! Aray ko po!
Satora, repote nito, pero rotas. Mabilis na lang. Ito, kunti mo.
Sakit ko po!
Sige, ganyan mo, ganyan mo.
Sakit po!
Sige, sige. Ganyan, ganyan mo, ganyan mo. Yan, ganyan lang, ganyan lang.
Sakit!
Ah, sir, alalay ka sa likod.
Sakit!
Sige po, wag mo muna. Tinutulungan kita, madam.
Opo.
Tulungan mo rin ang sarili mo.
Opo.
Sige.
Semento po nilagay sa tagiliran mo eh. Sige. Sige. Magpray sa sarili ko ano man mga naging kasalanan natin dito sa mundo. Humingi ng tawad kay Ama. Sige pa, sige pa.
Diyos ko po.
Sige pa. Ay, hindi ko pa masyado inaano oh.
Aray ko.
Oy, sige, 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 baklasin mo. Kunti na lang. Sige, diyan ka, diyan ka. Dito, oh. Sige po.
Aray ko.
Kunti na lang, kunti na lang. Sige. Tigilan ng iyak para hindi mag-conflict yung dibdib. Tigilan, tigilan ng iyak. In Jesus name, in Jesus name. Sige, kunti na lang, kunti na lang, madam. Kunti na lang. O, kunti na, kunti, kunti na lang. Sige. Maniwala at sumampalataya, gagaling ka, madam. Dahil andyan ang ama natin. Andyan siya. O, kunti na lang. Kunti, kunti na lang. Kunti na lang, kunti na lang.
Aray ko! Aray ko!
Kunti pa. Hindi natin pwedeng ano, kausapin kasi mag-ano yung puso nito. O, Panginoon ko Jesus, aking madakila huminga ng basbas ay may balik kong gumagambala sa babaeng ito. At hinihiling ko po naway gumaling siya sa pangalan ninyo, aking Ama. Isa sa malinis, isa sa maluam, isa sa matapat. Puh!
Aray ko! Oh! Oh!
Okay na, okay na, okay na. Okay na, okay na. O, inom ka muna. Inom ka muna. Inom, inom.
Wala na.
Okay na yan, okay na yan. Sige lang po. Dandahan lang, mamaya mabilaukan eh. Pahinga lang muna, pahinga lang muna. Pahinga, tapos mamaya tayo ka ha. Tahan na po, tahan na. Hindi iyak ang magpapagaling sa'yo. Kunti lang, tapos mamaya nung tayo ka, tapos ganun mo yung katawan mo kung masakit pa ha. Madam?
Opo.
In Jesus name, andyan ang Panginoon. Hindi tayo iiwanan yan. Ni ano, walang nang iiwan. O, tayo ka nga. Ganda pa naman isa. Di, ano mo yung katawan mo ito? Wala na? Nawala? Amen. Palakpakan natin Panginoon.
Wala na siya.
O, nawala. Talagang nawala yung totoo. Wala na. Pero kanina ang sakit. Diba ang galing ng Diyos? Amen. Ay, ito po, mabilis ang kagalingan ni Madam. Sobrang sakit daw nandito niya. Ma'am, paliwanag mo lang sa video natin. Kanina, sobrang.
Kanina po sobrang sakit po.
Amen.
Tapos ano po, 2 taon na po nangyari po sa akin ganito.
2 taon na.
Opo.
Biruin niyo, saglit lang po. Isang ipit lang po. Napakabuti ng Ama. Okay, maraming salamat. Upo ka muna. At may ano ko.
Thank you, kuya.
Ay, salamat po sa inyo. Merry Christmas ha. Kasi New Year. Saka na lang.
Babalik po.
Okay, salamat po. Ayusin natin yung sa'yo. Walang problema.
Salamat po.
Sige po.
Merry Christmas po.
Madam, ito tulad na sinabi ko kanina sa kanila, narinig mo na. Isang balde, konti, tapos kurusan ng tatlo, tapos bitaw ka ng tatlong in Jesus name. Maligo ka ngayon pag uwi mo ha. Tapos ito 3 days, huwag patutuyan. Ngayon, damihan mo yung inom mo para lalong makobera ka nito ha. Pagka konti na lang, refill. Tapos, anib. Nabigyan ba ng anib yung isa?
Meron dyan kanina yung dalawa yung nakalabas.
Okay.
Yung isa na.
Ito po, para sa'yo. Bawal sa lamay, bawal sa sugal, bawal sa sementeryo. Pero sa simbahan, kahit ngayon, pwede mo siya ipasok.
Thank you po.
Okay, maraming salamat. Okay na po yan, hindi ka na po maano. Ito po, napakabilis talagang kagalingan. Umiiyak siya sa tuwa 2 taon nawala po yung kanyang sakit. Shout out kay Mama Mamutamos, kay Shakli, at saka kay Negri. Ayan po si Negri yan. At sa akin napakabuting asawa. Yun. Okay, maraming maraming salamat. Merry Christmas! Merry Christmas! Sige, dyan na lang po.
Yung dati nagpagamot dito eh.